Hello mga kabarkads! Another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, binalikan natin itong Davao Samal Bridge Project kasi good news ngayon. Kahapon nagpagawas ang Court of Appeals na dininay na yung petition dito sa mga petitioner sa pag-stop dito sa project na ito, itong Davao Samal Bridge Project. Yan. Sa base lang sa D P W H, ngayon pa lang sila nag-petition na sixteen months sila nag-feasibility study dito sa area. Ngayon pa sila nag-petition na thirty-eight percent na yung trabaho dito. Kaya siguro nakita sa Court, Court of Appeals yan, dininay yung petition nila. Tuloy-tuloy na itong trabaho dito mga kabarkads. Yan, good news sa taga Davao at taga Samal. Uh, tuloy-tuloy na yung trabaho dito. Ito yung update natin sa project na ito, itong Davao Samal Bridge Project. Yan, let's go!
Hello mga kabarkads, once again this is R P V Moto Travel Vlog. Ngayon mga kabarkads, binalikan natin itong Davao Samal Bridge Project. Yan, kasi may lumabas kahapon sa Court of Appeals na tuloy-tuloy na yung trabaho dito sa Davao Samal Bridge Project kasi dininay yung petition ng mga petitioner sa Korte Suprema. Yan, napalabas yung Court of Appeals, dininay. Kaya tuloy-tuloy na yung trabaho dito sa Davao Samal Bridge Project. Yan, ito yung kuan nila, oh. Yung marami ng mga trabante dito. Yan. Ating i-update na naman ito mga kabarkads, itong project dito. Ito yung Chinese, oh. Nagbabicycle lang yung Chinese. Yan, update na naman natin itong Davao Samal kasi tuloy-tuloy na yung trabaho dito. Maaga lang tayo ngayon, time check is six A M. Yan, dito sa Daan Maharlika, wala pala ang ginagawa pa dito. Dito pa siya, more in dito pa sila banda. Kaso lang is pangit yung panahon ngayon. Parang uulan. Yan, kitang-kita na natin dito yung project, oh. Mataas na pala yung mga poste nila na ginagawa dito. Banda. Ano, bilis talaga ng itong China. Ano, mataas na yung trabaho nila dito. Yung another na apat na poste na tinatayo nila dito sa area. Yan. Mataas na. Kaso lang parang uulan ngayon. Dito banda. Yan, uh, dinimulis na yung bahay dito. Itong malaking bahay dito, dinimulis na. Yan. Siguro kasi may gagawin na poste dyan. Banda at saka dito.
Parang dyan siguro padaanin yung mga sasakyan. Ano bang gagawin nila dito banda? Kasi kuwan pa dito eh. May mga matamaan dito na kalsada dito sa may may kuwan itong daanan dito sa may papunta ng dagat. Yan. Talagang malaki-laki pa yung trabaho nila dito banda. Itong kuwan yan, oh, yung Chinese, oh. Galing yan doon sa mga metal fabrication. Yan. Yan, ano, anong gagawin nila dito banda na area? Kung tuloy-tuloy ba yung kalsada dito, kasi yung poste doon parang natamaan papasok dito eh. At saka dito, kung i-street ito dito, dito talaga magawa ng isang poste. Dito matamaan, baka dyan padaanin yung mga sasakyan sa mga residente dito banda. Yan. Laki-laki na talaga yung nagbago. Tuloy-tuloy ngayon trabaho dito mga kabarkas. Binalikan lang natin. Kasi tuloy-tuloy na yung trabaho nila dito banda. Dito sa Davao Samal. Kasi dininay na ng Court of Appeals yung yung petition ng mga petitioners. Yan. Ah, napakabilis talaga nila. Yan, ito na yung poste na bago. At ito yung dito may buhos na pala. Oh. Binuhusan na yun dito. At itong apat dito is, yan, finish na dito. Itong apat na poste. Yan, napakataas ng mga poste dito. Yan, pa doon. Yan, ang bilis. Ang bilis talaga ng kwan dito, project dito. Yan, napaka mga ilang kwan ito, metros ito, mga nasa mga forty feet siguro ito. Itong poste nila na ginagawa dito. Banda. Ang kulang na lang dito is capping. Magka-capping sila. Yan.
Kaso lang parang uulan ngayon eh. Yan. Ah, nagkuha na. Ato lang binalikan dito mga kabarkads. Yan ko para sa update natin dito sa project. Yan ah. Ang tataas ng poste. Tapos dito sa may dagat. Yan dito, tapos na ito. Itong apat is capping na lang yung kulang dito. Yan dito mga kabarkads. Napakataas yung mga poste. Tapos dito sa may dagat na area. Yan, parang tuloy-tuloy yung trabaho nila dito, no? Yan, ulan, umuulan na. Yan. Hindi na talaga mapipigilan ito. Ito Davao Samal na project. Yan, nasa thirty-eight percent na yung trabaho nila dito sa project na ito. Yan. Kasi marami nang nag-aabang nito eh. Itong project na ito eh matapos kasi yung barge kasi doon sa may may Sasa is grabe na yun. Lalo na kayo no, Sabado, bukas Sunday. Yan, dami na magpipila ngayon doon ng mga sasakyan kasi nagbo-boom na yung Samal eh. Tapos dito yan, ito na yung dininimulis dito. Yan, papunta na yan doon. May malaking bahay dito na area. Yan, dinimulis na. Yan, dinimulis na itong bahay dito na malaki. Yan, naghuhukay na naman sila dyan sa loob. Ito, itong poste dito, parang tatawid dito sa banda sa sa kabila. Dito sa kalsada.
Yan, ito na yung kuan mga kabarkads. Dito banda is matatamaan din dito. Banda. Mga kabarkads, good morning. Yan. Pinuntahan lang natin itong Davao Samal Bridge Project mga kabarkads kasi may lumabas kahapon galing sa Court of Appeals na dininay yung petition dito sa mga petitioner dito sa Davao Samal. Yan, pinitisyonan kasi ito eh dahil sa right kalikasan. Yan, ngayon is dininay na ng Court of Appeals kasi thirty-eight percent na ito eh. Malaki na din ang gasto dito na project. Ngayon pa sila magpipetition na yung dagat is tuloy-tuloy na yung paggawa ng foundation doon. Yan, siguro mga kabarkads, hanggang dito na lang itong update natin dito sa Davao Samal Bridge Project. Yan, sige, bye-bye. God bless.